Si Jose ay nakatira sa bulubunduking nayon ng Santa Monica kung saan ang mga kabahayan ay magkakalayo. Ang kanyang katawan ay larawan ng isang napakasipag na karpintero. Ang mga makakapal na kalyo sa kanyang kamay ay sumisimbolo ng hindi matatawarang obra at likha. Ang mga simpleng kahoy na nakukuha niya mula sa kagubatan ay nagiging makabuluhan kapag humagod na sa mga kahoy ang walang katulad na tiyaga. At habang tumutulo ang pawis na simbolo ng kanyang pagpapagal at pagpapahalaga sa kanyang ginagawa, ang simpleng katawan ng punong kahoy ay nagiging isang obra ng walang hanggang kasipagan. Ang mga obra ni Jose ay kanyang inilalako sa kabayanan. Ang kanyang paglalakbay patungo sa pamilihang bayan upang maibenta ang kanyang mga produktong bunga ng kanyang pagpapawis ay madalas na hindi man lamang nasusuklian ng positibong resulta.
Matibay sana ang upuang yari sa nara, ngunit hindi pulido ang pagkakagawa.
Ang maliit na hapagkainan na ito ay napakakinis ng pagkakagawa, ngunit walang kalidad. Pangkaraniwan lamang at hindi babagay sa aking eleganteng bahay.
Ginoo, ang silang ito ay maaari kong bilhin, pero sa mababang presyo lang. Iyon ay kung papayag ka.
Sa buhay ni Jose ay dumarating ang mga panahon at sandali na halos wala na siyang makain dahil wala na siyang madudukot sa kanyang bulsa upang makabili ng pagkain. At wala siyang ibang matatakbuhan kundi ang nag-iisa niyang kapatid na si Nestor.
Jose, ano't nandito ka na naman?
Napapakamot na lang ng ulo si Jose sa isiping naroon na naman siya sa kanyang kapatid upang humingi ng tulong.
Matumal kasi ang benta ngayon, kuya. Wala akong naibentang upuan o lamesa sa pamilihang bayan, kahit isa. Kung maaari ay pahiramin mo muna ako ng pambili ng bigas at ulam. Babayaran kita, kuya. Hinihintay ko lang ang swerte. At kapag nakabenta ako, pangako, babayaran kita.
Ilang panako na ang napapako, Jose? Ilang beses na kitang pinautang, ngunit ni isang kusing ay wala ka namang naibabayad. Oh, heto ang ilang pilak na barya. Makakabili ka na ng bigas. Pero ang ulam ay hindi ko na problema. Maraming talbos ng kamote sa kapaligiran. Yun na lamang ang gulamin mo.
Sa kabila ng panghahamak ay masidhing pagpapasalamat pa rin ang binibitawan ni Jose sa kanyang kapatid bilang respeto. Isang araw, habang nagpapakain ng mga alaga niyang mga manok sa likod bahay, ay napansin ni Jose ang isang nakatumpok na lupa malapit sa puno ng saging. Napapakamot na lamang siya ng ulo dahil wala naman ito roon noong mga nakaraang araw. Si Jose ay may pusong maawain na kahit napakaliit na insekto ay hindi niya magawang saktan.
Maaaring ito ay bahay ng mga langgam. Oo, tama. Paparating na nga pala ang tag-ulan, kung kaya't marahil ay nag-iimpok na ang mga langgam ng kanilang makakain para sa darating na tag-ulan.
Kaya't hindi niya sinira ang tumpok na lupang yun, bagkus ay iniwasan niya itong matamaan habang siya ay nagwawalis. Kinabukasan ay nakita niya itong muli. Ngunit ngayon ay mas lumaki ito ng halos doble sa nakita niya kahapon. Muli ay napakamot na lang siya ng ulo. Hinayaan na lang ni Jose ang nakatumpok na lupang iyon. Hindi niya yun sinira. Bagkus ay nililinis niya ang paligid nito araw-araw. Sa pag-aakalang ito ay bahay ng langgam, ay iniingatan niyang huwag mabulabog ang mga ito upang hindi siya makagat. Isang araw ay pinuntahan si Jose ng kanyang kapatid at naroon ito upang maningil ng kanyang utang. Ngunit sinabi niyang wala pa siyang maibabayad dahil hindi pa rin siya kumikita.
Ah, ganun ba? Kung gayon ay ibigay mo sa akin ang limang piraso ng mga manok na iyan upang makabawas sa nautang mo sa akin. Ibebenta ko ang mga manok upang maging pera.
Napayuko na lang si Jose. Masakit man sa kanyang kalooban dahil ang mga manok ay itinuturing niyang mga kaibigan, ay wala siyang nagawa. Kailangan niya itong ibigay sa kanyang kapatid gaya ng sinabi nito. Maya-maya ay napahiyaw si Nestor at napakamot ng paa.
Aray, napakarami palang langgam sa bakuran na to.
Napakamot siya ng paa dahil hindi lang isa, kundi napakaraming langgam na pala ang nakakapit sa kanyang mga paa. Napatingin si Nestor sa nakaumpok na lupa at galit na galit ito dahil ang kanyang paa ay puro pantal na.
Ano ang bagay na iyan? Bahay ng langgam. Nag-aalaga ka ba ng langgam, Jose?
Hindi ko alam kung bahay nga yan ng langgam. Yan ay kusang tumubo dyan, kuya. Hindi naman yan sagabal sa akin kaya't hinayaan ko na lang at hindi ko sinisira.
Hindi mo sinisira kahit nakakaperwisyo na ang mga iyan? Pwes, ako ang sisira nito.
Walang habas na sinira ni Nestor ang inaakalang bahay ng langgam. Ngunit bago pa ito tuluyang mabuwag, ay inawat ni Jose ang kanyang kapatid. Galit na umalis ito, dala ang mga manok na puwersahan niyang kinuha kay Jose. Naiwan si Jose na napatanga dahil nagulat siya sa ginawa ng kanyang kapatid. Wala na siyang magagawa. Nasira na ang kalahati ng punso. Nilapitan niya ito at saka maingat na ibinalik ang mga nabuwal na lupa. Kinabukasan ay laking gulat ni Jose dahil maayos na muli ang punso at naibalik ang dating wangis nito.
Isang gabi ay mayroong di inaasahang bagyo. Bumuhos ang ulan, humampas ang hangin, at ang magdamag ay isang napakahabang kalamidad. Kinaumagahan ay nakita ni Jose ang punso sa likod bahay. Nanlulumo siya dahil ang punso ay basang-basa ng ulan. Hindi man tuluyang nasira, ay halos nagpuputik ito dahil nakababad sa tubig baha. Bilang isang karpentero ay may biglang pumitik na ideya sa kanyang isip. Bigla ay kinuha niya ang kanyang mga gamit sa pagkakarpentero at unti-unti ay bumuo siya ng tila maliit na bahay na yumakap sa basang punso.
Hayan, siguro naman ay ayos na yan. Hindi na kayo mababasa, mga kaibigang langgam.
Sa pagkasambit noon ni Jose ay biglang lumitaw sa kanyang harapan ng isang maliit na duwende. Laking gulat ni Jose sa kanyang nasaksihan.
Ay kalabaw! Anong uri ng nilalang ka? At bakit bigla ko na lamang lumitaw?
Kamusta, Ginoo? Ako si Pepito at dito ako nakatira sa punsong ito.
Ano? Abay, ang akala ko'y mga langgam ang nakatira sa lupang iyan. Hindi ko akalain na isang maliit na nilalang ang nagmamay-ari ng lupa. Pasensya ka na kung naabala ko ang iyong pagpapahinga.
Napangiti ang maliit na duwende kay Jose at labis itong nagpasalamat.
Noon pa man ay nasusubaybayan na kita, Ginoo. Napapanaag ko ang kabutihan sa iyong puso at hindi ako nagkamali nang pinili kong dito manirahan sa iyong bakuran.
Hindi ko inaasahan na isa palang duwende ang nakatira sa naumpok na lupang yan. Ngunit magkagayon man, ay hindi ko pa rin ito sisirain. Ang lahat ng nilalang sa mundo ay may karapatang mamuhay ng payapa.
Lalong napangiti ang duwende at muli itong nagpasalamat kay Jose.
Maraming salamat sa iyo, Ginoo.
Kinabukasan, paggising ni Jose ay may natagpuan siyang maliit na bagay na kumikinang sa ibabaw ng mesang kanyang obra. At nang suriin niya ito, ay isa pala itong purong ginto.
Ginto nga, saan galing ang bagay na ito?
Itinabi ni Jose ang maliit na ginto at pagkatapos ay pumunta siya sa gubat upang mamulot ng mga kahoy na kanyang gagamitin sa naisip niyang mga obra. Pag-uwi ng bahay ay sinimulan niyang gawin ang isang bagay na alam niyang ikakatuwa ng maliit na nilalang na nakatira sa punso sa likod ng bahay. Isang maliit na lamesa ang kanyang ginawa at pagkatapos ay dinala niya ito sa likod bahay at maingat na ipinasok sa ginawa niyang maliit na bahay kung saan naroon ang punso.
Sana'y magustuhan mong ginawa ko, kaibigan. Nawa'y makatulong sa iyo ang maliit na mesang iyan.
Tuwang-tuwa ang maliit na duwende sa ibinigay ni Jose sa kanya. Ang maliit na ordinaryong mesa ay katakatakang naging napakaeleganteng hapagkainan nang nasa loob na ito ng malawak na kaharian ng duwende. Kinaumagahan ay muli na namang may natagpuang makinang na bagay si Jose sa ibabaw ng maliit na upuang kanyang obra. Isa iyong maliit na bara ng ginto.
Ginto na naman? Saan galing ang mga gintong ito? Ah, di bale na nga.
Sumisipol pa si Jose habang tinungo ang kanyang gawaan. Muli siyang lumikha ng isang obra. Isang maliit na upuan ang ginawa niya. At nang matapos, ay dinala niya ito sa bahay ng duwende sa likod bahay at maingat na ipinasok ito sa loob.
Maaari bang walang upuan ang iyong lamesa? Heto at ginawa kita ng apat na upuan kapares ng lamesang ginawa ko kahapon. Sana ay magustuhan mo ito, kaibigan.
Labis na kagalakan ang nadama ng duwende pagkakita sa maliliit na upuan. At muli ay naging napaka-eleganteng upuan ng mga ito. Kinaumagahan ay nagpakita ang duwende kay Jose at personal na ibinibigay sa kanya ang isang bara ng kumikinang na ginto.
Ako ay nagpapasalamat sa mga regalong ipinagkakaloob mo sa akin, kaibigang Jose. Hindi mo alam kung gaano nagagalak ang aking puso sa iyong mga ginawang obra. At bilang ganti ay tanggapin mo ang aking regalo sa iyo.
Napo, di yata at sa'yo galing ang mga gintong nakikita ko tuwing umaga.
Tinanggihan ni Jose ang ibinibigay ng duwende at sinabing bukal sa loob niya ang mga ginawa. Pero madiing ibinabalik ito sa kanya ng nilalang.
Ang mga gintong ito ay aking gantimpala sa iyo, Jose. Mula pa nang ako ay tumira sa iyong bakuran, ay nadama ko na ang labis mong pagpapahalaga sa mga bagay na may buhay kahit hindi mo pa man sila nakikita. Napakabusilak ng iyong puso at dapat lang na tumanggap ka ng mga gintong biyaya.
Napangiti si Jose at nagpasalamat sa duwende. Simula noon ay hindi tumigil si Jose sa pagbibigay ng halaga sa bahay ng duwende na kanyang nilikha. At hindi siya titigil na protektahan at pahalagahan ang mga bagay na may buhay na nasa kanyang paligid. Nagbago ang buhay ni Jose. Ipinagpatuloy niya ang negosyo ng paggawa ng mga lamesa at upuan na yari sa kahoy. Ang kanyang mga likha ay lalong pinapaganda ng maliit na nilalang na ngayon ay matalik niya ng kaibigan. Sa isang kumpas ng duwende ay nagiging napaka-elegante ng ordinaryong upuan at lamesa na nililikha niya. At ang mga ito ay labis na nagugustuhan ng mga mayayaman niyang parokyano at binabayaran ng napakataas na halaga.
Samantala, si Nestor ay nanlulumo dahil nasira ng nagdaang bagyo ang kanyang bahay. Ipinagawa niya ito. Ngunit sa muling pagdaan ng bagyo, ay lagi nang nasisira ng sobra ang kanyang tahanan. Kaya't naubos ang kanyang pera sa mulit-muling pagpapagawa ng kanyang bahay. At sa labis niyang pagtataka, tanging ang bahay niya lang naman ang nasisira ng mga dumadaang bagyo. Samantalang ang sa iba niyang mga kanayon, maging ang bahay ni Jose ay nananatiling matatag. Sa di kalayuan ay nakatanaw kay Nestor ang maliit na duwende.
Minsan mo nang sinira ang aking tahanan, kung kaya't nararanasan mo ngayon ang mawalan ng tahanang masisilungan.
Hanggang dito na lamang at sana ay may natutunan kayong aral sa ating munting kwento. Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.